TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Tiniyak ni PBBM na patuloy ang paglikha ng mga hakbang ng DepEd upang makasabay ang lahat sa pagpapalakas ng kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. May detalye hinggil dyan si Christopher Tirambulo. Christopher.
Suportado ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga ginagawang hakbang ng Department of Education upang mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa bansa. Ayon sa punong ehekutibo, kailangan magtayo ng mas maraming silid-aralan, laboratorio at paaralan na konektado sa internet at manatiling nakatayo sa pagtama ng mga kalamidad. Hindi kasi anya sapat ang pagsasaayos at rehabilitasyon ng mga lumang eskwelahan. Nais din ng Pangulo na magkaroon ng mas maraming mga libro, gayon din ang mga gamit para sa mga estudyanteng mayroong espesyal na pangangailangan. Hinimok ni PBBM ang Department of Health na makipagtulungan sa DepEd para sa pagtatayo ng mga pasilidad pangkalusugan upang matiyak ang kalusugan ng mga estudyante at mga guro. Masaya naman ang Pangulo sa nabibiling gamit ng ahensya para sa mga guro, maging ang mga bagong programa ng DepEd para sa mga mag-aaral. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.
Newsline.